Pasukin natin ang iba't ibang masasamang tao dito sa mundo. Kasama natin, Dukyo the Explorer.
Yun, magandang araw mga ka-explore. Uh, nandito na naman ako, Dukyo the Explorer po. Uh, ngayong araw na ito, ipatuloy kong hahanapin yung uh, sinasabi ni kaibigang Ibata no, na uh, bagong lagusan para maibigay sa kanya yung gintong mutya. Uh, kasi no, nabawi natin yung gintong mutya sa mga aswang at uh, yung gabi ding iyon ay uh, napalibutan na rin kami ng maraming mga elemento, kaya uh, sinecure na lang namin ni Sarge, no, at minabuti namin na uh, uh, umuwi na lang, no, para uh, hindi kami mas mapahamak. At uh, yan, yan na rin yung uh, sabi ni uh, kaibigang Kalinga, dahil nga uh, uh, marami kasi yung nagka-interest, kaya iingatan talaga natin. At uh, ngayon mag-isa muna ako kasi si Sarge ay, ay meron hindi inasahang ano no, uh, ginagawa, may pinuntahan siya, kaya uh, susunod din po yun uh, kung ano maka ano siya, matapos niya agad yung importante talaga niyang uh, gawain. So ako muna. Uh, shout out nga pala kay Ate Mardula Abong, kay Ma'am Ani Alvarez, shout out kay Ma'am Alicia Rancy. Ayan. Kay Ching in London, shout out. Ma'am Janita Springer, shout out. Kay Yuki Oy, shout out. Uh, Jackie Ivan, shout out. Jenar Santos, shout out. Kay Ate Marge, shout out kay Ate Marge. Ayan. Mukhang hindi pa dito mga ka-explore. Tawid tayo ng ilog mga ka-explore.
Alam nyo mga, uh, mga ka-explore, no, uh, sabi kasi ni kaibigang Ibatan ay ang pagbigay po ng gintong mutya kay Kalinga ay ito po ay hindi madali. Uh, dahil may marami pong elemento po yung nakaabang, no? Marami pong nakaabang kasi aagawin nila yung gintong mutya, no? Para hindi maibigay kay uh, Kalinga kundi uh, mapunta sa kanila dahil ito ay talagang napakalakas nito na yan. May ano ng balete mga ka-explore. Yan. Bago ng balete. Tabi-tabi po, kikidaan lang po. Yan mga ka-explore. <clears throat> Mahirap na, no, mahirap na. Uh-huh. Kaya ayo, ano, ingat po tayo. <clears throat> Hindi lang aswang yung nakaka-interest. Uh, pati yung mga ano, kasamahan nila yung kanto nagkaka-interest din. Uh, sabi ni kaibigan Ibata, no, uh, marami na ding ano, uh, tao na sumubok po kumuha ng gintong mutya sa uh, Engkantadang Puti, pero ni isa sa ila sa kanila wala pong nagtagumpay, no? At uh, tayo lang po yung nakakuha. Kaya yun, mabuti at yung Engkantada ay may uh, tiwala po sa atin.
Yan, ah, dito sa kagubatan mga ka-explore, ah, hindi talaga dito pwede yung pasaway ka, no? Ah, kasi pag pasaway ka dito, ah, mabibigla ka na lang, masusurpresa ka na lang pag uwi mo, meron ka ng karamdaman. Yun pala, nag, nakaano ka sa ah, mga nakatira dito, nakagawa ka sa kanila ng kasalanan. Kaya yun, dapat ano tayo dito, maingat. <clears throat> Uh, respeto natin yung mga uh, naninirahan dito, mga elemento din. <clears throat> Ayan, mukhang hindi pa dito mga ka-explore. Talagang binabaybay natin yung ilog mga ka-explore. Mukhang hindi pa dito mga ka-explore.
Yan mga ka-explore, no. Ah, nakatawid na tayo sa ilog. Mukhang malapit na tayo sa area. Yung mga ka-explore, no. Ah, mukhang ito, ito na yata yung area na yun mga ka-explore. Ah, pasukin natin. No? Ah, sana nandito si kaibigang Kalinga ngayon. Yan. Nandito yung mga malalaking puno, no. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ka-explore. Yan. Ito yung isa. Tabi-tabi po. Kaibigang Kalinga. Kaibigang Kalinga.
Kaibigan? Kaibigan? Kaibigan Kalinga? Kaibigan? Kaibigan? Ayun, no? Uh, ito na yun eh. Uh, hindi sumasagot si kaibigan Kalinga. Pero ito na yun. Ito na yun nakita ko sa panaginip ko na area na kung saan sinasabi ni kaibigan, uh, kaibigan Kalinga, eh dito daw. Siguro ano mga ka-explore, no? Uh, gaya ng ginagawa natin, antayin natin. Doon tayo galing kanina. Yan. Ganito na lang siguro mga ka-explore, no? Uh, ista na lang natin itong camera natin tapos antayin natin dito. Uh, baka dumating talaga. Sige. May nakita tayong ibon mga ka-explore. Yun, oh. Yun. Pero ista na natin yung ano natin. Dito na tayo mag-antay. Yan mga ka-explore, no? Uh, yan.
So magantay-antay tayo dito, baka uh, dumating talaga dito si kaibigan Kalinga. Kaibigan Kalinga. Kaibigan Kalinga. Kaibigan Kalinga. Kaibigan. Kaibigan.
Mga ka-explore, no? May engkanto palang itim nun sa kahoy na yun. Kasi sabi ni kaibigan Kalinga, pag meron akong na-engkwentro, pwede kong gamitin ito habang hindi ko pa inaibigay sa kanya laban sa mga uh, elemento. Kaya ang ginawa ko, nagmadali ako na lunukin ito. At uh, yun, lumaban sa kanya. Yun. Yun. Na nadali naman natin siya at nawala. Yun. Yan yung sinasabi ni kaibigang Ilangga, Ilangga, uh, Kalinga mga ka-explore, no, na yan. Marami talaga yung nagkaka-interest dito at no, no, habang ano, ibibigay natin to sa uh, kay Kalinga, marami talaga yung uh, nag-aabang lang na gusting uh, aagawin ito, unakawin. Kaya siguro siguro hindi nagpapakita si kaibigang Kalinga kasi uh, meron palang mga iba din na elemento sa paligid. Uh, pero uh, hindi tayo matakot dito habang nandito sa atin to, kasi sabi niya habang hindi ko pa ito naibigay sa kanya, gagamitin ko muna panglaban sa elemento. Naka-explore, no? Oh. Yan. Oh. Kasi sobrang lakas kasi nila mga ka-explore. Yung kakaya, yung kakayanan natin dati na ah, maka, may ano naman tayo, no, kakayanan na lumaban sa kanila, pero ano na, mas sobrang lalakas nila ngayon. Hindi na kagaya ng mga dati na easy lang sa atin, pero ngayon, pero sa pamamagitan nito, magiging easy na at sa atin na kalabanin sila dahil dito. Kaya, at kinakailangan din ito ni kaibigan Kalinga. Kaya ibigay natin ito sa kanya, pero hindi siya nagpapakita, ibig sabihin ah, hindi hindi pa siguro, no, delikado kung uh, pipilitin. So yun mga ka-explore, no. Uh, mag-observe pa rin ako dito. Uh,